Kaya kung muya tabi nindo ki haralaba, sa driver kamo pumatol. Oh, sa mga nagmamaradali diyan, ano, ta aram ko man baga mali-late kamo sa trabaho. Oh, kaya man tabi, sa mga trabaho, amay-amayan man kaya nindo, tanganing dai nindo pagparabarasulon ang driver pag nagka-relate kamo iyo. Oh. Tapos, pag nagaluway-luway, makarapag-kapag kamo diyan sa laog. Oh. Kisay sala, sala kang driver. Ay, ano na sana kita. Oh. Dai tabi pagsalaon ang driver, sala nindo. Mag-aramay kaya iyo. Oh. Yaon kami ngunyan ni George, oh. Malaga. Dapat kaini pahelmeton man. Dai mo nahiling so vlog ko diyan sa, ano, biyaheng Guinobatan, Ligao. Naka-helmet tabi so driver. Dapat kaini para safety. Safety tabi, dapat naka-helmet. May agom na tabi an. Dai na kamo kan maghahanap ta may agom na an. Baka kung masikada na ni misis niya. <laughs> Magrulunad tabi kamo digdi ta kung muya tabi nindo ki marabas na driver, ay digdi tabi kamo maglunad. Ta dai tabi ini nagpapakutang-kutang iyo. Oh. Pag bibalti kaini ang payo, sigurado, rapong gas ini. <laughs> Lintian. Kaya aram na nindo, guys, oh. Muya nindo ki safety ano, marabas, maglunad po kamo. Pangaran George, ang nakalag tabi diyan, ano ini?
Love of God.
Love of God. Oh, dapat permi mong love si God. Oh, tapos ano man tabi, saro ini sa pinaka, ano, kang San Jose. Ha? <laughs> Aray ko. So, ayun guys, pasiring na kami ngunyan sa Tabaco. Kairiba ko tabi digdi ang gwapong-gwapong driver na si George. Tapos dai man tabi ni nagkukutang-kutang kung muya tabi nindong magmadali. Oh, pasiring sa Tabaco, pag nahiling tabi nindo ang pamanduko na ini. Oh. Iyo na, sigurado, digdi na ko maglunad ta dai tabi ini nagpaparakutang-kutang sa dalan. Oh, sa mga nagmamaradali diyan, ano, ta aram ko man baga mali-late kamo sa trabaho. Oh, kaya man tabi, sa mga trabaho, amay-amayan man kaya nindo, tanganing dai nindo pagparabarasulon ang driver pag nagka-relate kamo iyo. Oh. Tapos, pag nagaluway-luway, makarapag-kapag kamo diyan sa laog. Oh. Kisay sala, sala kang driver. Ay, ano na sana kita. Oh. Dai tabi pagsalaon ang driver, sala nindo. Mag-aramay kaya iyo. Oh. Kung nagmamadali tabi kamo, ay lintian, pwede man bagang bumalyo. <laughs> Pwede tabi nindo magmadali.
Digdi tabi kamo ki, ano, ki George Maglunad. Dapat ang mga driver dai tigdadaragitan. Nata, pag luminibong ka ng payo, ay nako. Oh. Aram mo man sana dapat ang driver perming mahiwas, mahiwas ang angog, mahiwas ang pasensya. Oh. Kaya kung muya tabi nindo ki haralaba, sa driver kamo pumatol. Halaba, halaba tabi ang pasensya kaini. Oh. Nahiling nindo, gwapo na, halaba pa. Oh. Kaya digdi na kamo. Ini po ang driver na ini ang pinakahalaba ang pasensya. Oh. Nasa driver ang halaba. Ayo guys, kaya aram na nindo.